Ito yung isang pamilya na deboto nitong Poong Nazareno dito sa Quiapo. At tatanungin natin sila kung ano ang kanilang saloobin doon sa sinasabing hindi pa tuloy yung tradisyonal na prosesyon sa susunod na taon. Sir, ano pong pangalan nila?
Amboy po.
Sir, kayo po ba ay ni Ma'am ay deboto ng Nazareno?
Opo.
So sir, ano po ang masasabi nyo dahil hindi pa ho matutuloy yung tradisyonal na ating nakagisnan sa tuwing sasapit ang pista ng Nazareno?
Sayang po. Kasi po ayun po yung mga panata po talaga ng mga deboto. Yun lang po.
Kasi ayon po sa lungsod ng Maynila na yung presensya pa rin ng pandemic ay narito. So, yun yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi sila pumayag na matuloy o magkaroon ng tradisyonal na prosesyon sa susunod na taon. Ano po ang masasabi nyo?
Kung dun sa pandemic po, mas okay po yun. Para po wala na pong mahawa ng mga ibang tao.
So, okay lang po ba sa inyo na hindi matuloy bilang isang deboto ng Nazareno?
Opo. Kung sa ikakaganda po ng ano eh, ng bansa natin eh, okay po.
Kayo po ma'am, ano po ang masasabi nyo?
Mas okay po kung dun po, mas safety ang mga tao po.
Marami pong salamat ma'am. So yan yung isang pamilya, no, na deboto ng Poong Nazareno. So mula dito sa Quiapo Church sa Maynila, ako si Jonas Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter, walang inaatrasang balita.